Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ang balita ngayon. Uh, tungkol ito sa umiinit na bangayan, patutsadahan between uh, old congressman and bagitong congressman. Congressman Ronaldo Puno versus Kiko Barzaga. <laughs> Okay, nag, uh, title, Sino ang magdidisiplina? Nagkaroon ng palitan ng patutsada sina Antipolo First District Representative Ronald Puno at Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga matapos maghain ng ethics complaint laban kay Kiko ang grupo ni Puno. Ayan, talagang tinutuhanan nila. Kailangan may magdisiplina sa batang ito. Oh, kung Englishin pa, somebody has to discipline this boy. <laughs> Agad namang bumelta si Barzaga na may halong biro at pang-uuyam. <laughs> Grabe talaga itong Gen Z congressman na ito. Pabiro, kailang sarcastic ang dating. O, paano? Ito ang kanya na. O baka si Daddy Kiko mismo ang magdidisiplina sa iyo. <laughs> Naloko na. Naging daddy tuloy si Kiko. Sino kayang Daddy Kiko ang magdidisiplina sa matandang Puno? <laughs> Nag-ugat ang bangayan sa patuloy na mainit na tensyon sa Kamara sa gitna ng panawagan na papanagutin ang mga mambabatas na sangkot umano sa garapalang anomalya sa national budget at flood control projects. Okay. Yun, tinutuhanan na. Naisampa na pala ang ethics complaint. So, antabayan na natin anong uh, gagawin ng ethics committee. <laughs> The apat na level ng parusa ang pwedeng ano, igawad kay Congressman Kiko. Pinaka ma- magaan yung admonition kung tawag, warning lang. We just warn you, ha? Pag hindi ka tumigil, ma talagang malilintikan ka. Warning. Next, reprimand. Ah, medyo ano na, mas mabigat na yan, reprimand. Kami sa military, pag ma-reprimand ang isang sundalo, hindi siya pwedeng ma-promote in a period of one year. So, mabigat ang reprimand.
Number three, suspension. So, I don't know kung two months, sixty days, or ninety days suspension. Pinakamabigat, expulsion. So, let's see. Anong desisyon ng Ethics Committee? Okay. May napanood akong interview kahapon sa one P H ba o Philippine Star? Si Professor Ronald Llamas, isang uh, batikang uh, political analyst, tinanong ng mga host, I think si Ces Drilon yung isa. So tinatanong tungkol dito. Ang opinion ni Professor Ronald Llamas, sabi niya, kung ako, opinion ko lang, wag na lang patulan, <laughs> sabi niya. Kanya-kanyang style yan. Hmm. Huwag patulan. Pabayaan na lang. Total, uh, within the bounds of freedom of expression pa rin yung ginagawa ni Congressman Barzaga. Although nakakainis nga lang. <laughs> Natatawa ako doon sa question ba yan o ano ni Ces Drilon na ayan ang mas ma- masama, yung style ni Barzaga o yung ginagawa ng karamihan sa kanila na eh, hindi na nila dinitalye yung ginagawa ng karamihan. <laughs> Nagtawanan na lang sila. Oh, ano yung ginagawa na yon ng karamihan na ikinagagalit ng taong bayan? O alam nyo na rin yun. Huwag ko na lang din idetalye. <laughs> Oh, kaya nga galit ng taong bayan dahil sa ginagawa nila yan sa Kamara. Kaya napilitan nag-resign ang Speaker of the House. At inamin mismo ng Majority Floor Leader, Congressman Sandro Marcos, the morale of congressmen right now is low. Kasi sentro sila ng atake. At nakakatuwa, dito natin napatunayan, mga kaibigan, yung power ng mamamayang Pilipino, social media man yan o yung rally sa labas. Grabe yung rally ngayon na although maliit na rally pa lang ito, kailangan pang magsalita yung mga bata, mga from the heart. Yung isang batang lalaki na, hindi ako natatakot, sabi niya. Sunugin na natin ang mga bahay ng mga congressman na yan. Hindi ako takot kahit patayin nila ako. Tapos may napanood akong Facebook reel, kinumpara yung Gen Z sa Nepal, may isang estudyante nag-i-English na, Youth of Nepal, let's rise up! Galit na galit.
O, kaya ngayon, tumugon ang Gen Z sa Nepal, kaya sunog ang kanilang ano. Yun ang boses ng kabataan. Ito namang uh, sa Pilipinas, yung galit na galit na, sunugin natin! Tapos doon sa harapan ng Batasang Pambansa, sabi, the same boy ito ha, batang-bata. Siguro mga twenties lang. Lumabas kayo dyan, mga congressman! Magmano-mano tayo! Talagang hinahamon niya na ng suntukan sa galit. Lumabas kayo dyan! Mga pulis, sundalo, huwag kayong makialam. Rambulan ito! Ay, grabe, galit. Kaya lang, ako, okay lang ako sa freedom of expression. Huwag lang yung actual na violence. Huwag na yun. Huwag na magkasakitan. Hanggang salita lang. Mayroong isang uh, ate rin, mga Gen Z. Nag-i-in English nga, no. Hirap na hirap kami. Ano? Mga taxes namin. Oh. <laughs> Ang ganda ng dating, nanlilisik yung mata. Sa galit, from the heart talaga. Kaya ramdam ng mga kongresista ang galit ng taong bayan. Either social media or sa actual rally, nararamdaman nila, kaya yon low moral sila. Oh, deserve ba? Sabi ni Congressman Sandro, yes, deserve. We deserve it. <laughs> O deserve. Ang gaba, dili magsaba. Okay, balik tayo sa isyo. Sige, sino ang magdidisiplina sa batang ito? Yes! The Ethics Committee can discipline him, expel him, suspend him, admonish, whatever they want. But what's out sa response ng taong bayan? Remember, power rests on the people. Kaya huwag kayong pakumpiyansa dahil nag-aabang lang, nagmamasid lang ang taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni Rodani, so mag-abono siya karon. So mao na ni ang itsura sa iyang kape nga duha na ka bulan oh. Nanay mga sanga-sanga. So tulo na siya kabangag kay duha naman ka bulan. So tabunan para nga musuyop gyud ang kape. Nindot kaayo ang porma sa iyang kape nga duha na ka bulan oh. Mga tag-as na gyud kaluoy sa Ginoo ang among mga tanom nga kape. So twenty-nine diay mi ka pamilya ang nananom na og kape. Naa nay mga sanga-sanga oh. Kining among tanom nga kape fourteen thousand five hundred fifty na ni. So tag twenty-five pesos kada isa ani ka seedling.
Nananganag yun, duha pa ka bulan oh. Ug karon naman sa pag-abono, naga-spray na pod.
Ano? Ba, indo ba na pa siya? Nga
Romix
Rumik. Sige na.
six hundred.
Okay, so salamat sa nagsuportar nga maayo na ning turok sa among kape kay makasuporta na gini sa among mga estudyante pohon mahunod ni
Mm. Mm. Pila din ni ka punuan nga kape imong tanom nga sidling?
six hundred na ni.
six hundred na.
Kaluoy sa Ginoo nga tagaan mayong pagtubo.
Mm. Mm. So salamat kaayo.
Salamat kayo kuan mga anak.
Oo, salamat.